Ba't magtayo tayo ng puso doon, Rod eh?
Sarap ng tubig niyan.
Inumin po. Ay, ano?
Eh, pagdating ko nito nineteen eighty, diyan kami kumukuha ng tubig, inumin.
Tatanim po kami nung bata kami. Nung ano pa to. May, may, may...
Hindi. Kahit tuyo yan, may tubig, di na wala ng tubig yan. Kasi dati yung mga tubig yan, yung mga kahoy malalaki dyan, yung galing sa mga ugat ng kahoy.
Hmm. Hmm.
Hmm.
Oh, dati ho, meron din dito, di ba?
Kaunti na lang ngayon kasi ang dami ng bahay, ano?
Wala yan, pagka tag-ulan lang naman meron tubig yan.
Yung, yung,
Wala, galing sa taas yan, yung mga ano.
yung balon dito dati. Dati meron din yung balon dyan. Dalawa yan eh.
Hindi, ito lang.
Oo.
Hindi, isa lang.
Hindi dati meron dyan.
Ano lang yun, butas lang yun.
Nabutas lang ba yun?
Butas lang yun.
All this time?
Saka sinuri ng doktor yan eh.
Doon sa kabila. Oo. Taas.
Ha?
Dito ang sa kabila meron, Rod.
Pinasuri namin dati yan noong mga nineteen
Dito.
Hindi pa kami, hindi pa kami nakainom dyan.
eighty-one. Pinasuri namin sa doktor yan kung may kontaminadong tubig o hindi.
Pwede inumin.
Malinis talaga.
Ito pa.
Eh, nung lumabas, wala namang resultang masamang ano ng tubig.
Rod, patawad.
Buhos na.
At saka ang linaw, oh.
Saka nililimas yan.
Oh.
O, inumin ka na.
Nililimas para wala mga laglag na lupa na madahon.
Hindi, hindi talaga siya mabaho, di ba? Hmm, malinis.
Inumin, fresh water yan.
Takip dati yan.
Hindi yan, galing sa bundok eh.
Dati dyan po talaga ang labahan eh.
Sa ilalim.
Kasi ako ang unang-unang tao dito dumating eh, nineteen eighty. Kaya ako talagang naiwan dito.
Yung daanan lang, ah, hindi yung
Walang alisan dito.
ano. Ayan, guys. Alam nyo itong balon, napakatagal na nito pagka talagang ang mga tao ay walang tubig sa kanilang tahanan. Talagang pumupunta dito, bumababa kami dito sa balon. So, nung mga bata pa rin yung mga anak ko, talagang wala pang ano nun, uh, Manila water, tubig. Dito talaga kami pumupunta. So ayan, napilitan kami bumaba dito dahil nga sa wala talaga kaming katubig-tubig. Sabi nila, kanina daw, halos nandito lahat ang tao. Kaya kung makikita nyo, napansin nyo kanina ay kakaunti na lang ang tubig sa balon. So nandito yung aking mga anak, mga kids, mga boys, para kumuha ng tubig kahit man lang panghugas. Ayan. So ito yung daanan. Dati wala pa ditong tulay. Parang ano pa to, buong lupa po to. Ngayon, ayan na. Nilagyan na nila ng tulay dahil ang lupa ay bumagsak na. So, ayan. So, ang dami na ring mga bahay dito, guys. Dati ay walang mga bahay dito. Dati talagang bundok, bundok pa rin. Kaya lang, may mga bahay na doon sa tuktok. Ang gaganda na rin ng mga bahay nila. O, yero na rin talaga.
So ayan yung kagandahan sa mayroong nakukuhanan ng tubig kahit na yung balon, kahit papano eh may makukuhanan ng tubig kahit man lang panghugas kasi ang hirap guys ng walang tubig sa bahay. Di bali walang kuryente basta may tubig. Ayan, nagsipagbuhos na yung mga kalalakihan. Ayan. So nandyan yung aking dalawang anak saka yung mga kaibigan niya. So sumama na rin ako, maliligo sana ako kaya lang nakita ko napakakaunti na ng tubig. Presko ng tubig dyan.
Mayang gabi pa rin tubig natin.
Patayo muna, isa lang kayo.
Uwian na ah. Wala na akong bitbit, sila na lang daw magbibitbit, yung mga boys. Ayan, uwian na kami. Guys, kung nagustuhan nyo ang video ito, please click the bell button para ma-notify kayo sa mga susunod kong video. At click the subscribe. Thank you for watching.